Hi guys! Ngayong araw nga pala guys is galing ako sa baba and nakita ko yung mga aquarium doon na wala na, pabayaan na talaga sila. And yung mga fish doon, unti-unti silang nauubos. Siguro namamatay yung mga fish tapos kinakain na rin sila ng kapwa nila isda. And reason is wala talaga nagme-maintain. Lagi kong sinasabi, if you want to start an aquarium hobby, hindi po yan sa umpisa lang magaling ka dapat. Consistency is the key dyan. Kailangan talaga ma-maintain mo yung aquarium dahil may buhay po yung mga nakalagay dyan. May mga isda dyan. So, kung life is existing, may mga demands yan, syempre. Kailangan kumain, kailangan huminga. Syempre, may buhay, di ba? Lahat naman yata na may buhay, humihinga, right? So, puntahan natin sa baba and hindi ko matiis na hindi siya gawin. Asikasuhin and magpapalit ako ng tubig doon. So, ito na nga guys yung itsura ng mga aquarium dito sa baba. So, makikita nyo naman halos nangalahati na yung tubig dahil sa evaporation, and indication yan na wala talagang water change na nangyayari dito. So, kagandahan lang dito, may mga part na malilinaw pa rin. So, dito naman sa taas, makikita ninyo na ayan, sobrang alikabok na rin ng ibabaw nito. Kaya naman gagawin ko na to ngayon, balikan ko na lang kayo pagkatapos ko tong asikasuhin.
Okay guys, so after a while, few hours, eto na tayo. Malinis na yung mga filters. Tapos, medyo ni-scrape ko yung mga salamin. Pero masyadong matrabaho pag lilinisin ko maigi. But then okay na yun, nakapag-water change na tayo. So hindi pa natin makikita yung resulta, pero for a few hours siguro makikita natin yung itsura nito after. So nilagay ko na rin dito guys yung iba kong mga gapi. Total wala naman tong laman para mapakinabangan siya. So dito ko na linagay. Natural setup, aerator lang pero tahimik. Sobrang tahimik ng aerator guys. <laughs> Sinabit ko siya gamit ng lubid na to. So wala kang maririnig na vibration. Maingay pa nga yung lagaslas ng tubig eh. Diba? So mga gold guppies yun nandito. So doon tayo kumukuha ng tubig guys. Layo. Punta rito. Yan. So ito na itsura ng mga golden guppies natin. So itong mga guppy grass, ganyan na lang yan. Lutang-lutang lang yan sila dyan. So the rest, ito cloudy pa pero ilang oras lang siguro okay na uli yan. Ito okay na ulit.
Ito na guys yung itsura after 1 hour tayo magpalit. Yan, malinaw na uli yung tubig. Itong cloudy kanina, medyo cloudy pa rin siya pero mas malinaw na siya ngayon.
Ito namang isang to, malinaw talaga siya. Ang laman nito glow tetra. Ayan. Ito naman halos iilan na lang yung laman dahil naubos na. Parang bare aquarium na lang talaga. So lalagyan ko pa yan sa susunod. So ito guys yung video na to. Don't forget to follow and subscribe sa ating YouTube channel and dito sa TikTok. Thanks for watching and God bless.